Kay Jan, kay.
Maghahati na naman sila mga kababayan sa buns, no? 20 pesos na buns, maghahati pa.
Ayan. Sakit mo na.
Paano natin gagastusin yung mga ano, nakuha ko sa flood control? Eh, ang daming ba dyan sa labas lahat yan? Kinurakot ni Mami yung ano, yung panggawa. Paano natin? Puro kayo buns. Ayan na naman kayo sa buns. Hindi kayo magpalaman man lang ng ano, kabyar. Paano natin maubos yung <laughs> pera natin? Paano natin maubos yung pera natin? Puro kayo buns. At ikaw. Di ba sinabi ko sa'yo, eh, ano naman, naninilaw na naman yung t-shirt mo. Sabi ko sa'yo, di ba yung mga t-shirt mo, dapat mga Hermes yung t-shirt mo na plain white. So, ikaw. Ano sabi ko sa'yo? Ha? Ano sabi ko sa'yo? Gumastos ka. Gumastos ka. Ano nagastos mo kanina? 50 na naman. Sabi ko sa inyo eh. Nepo baby ka, di ba? Nepo baby. Oh, kunin mo na yung payong sa Rolls Royce natin. Kunin mo yung payong sa Rolls Royce natin kasi pupunta tayo sa ano, sa grocery. Mag-ano tayo? Mag-Rolls Royce tayo.
Tawagan mo si Rolls Royce ko.
Dali. Bis na. Pakayaman natin din yung ginagasta.